Hello guys, welcome sa aking page Echo Yan Channel, at welcome sa aking tutorial content. Paano po e-off ang ads? Kasi kapag minsan nag-copy link tayo, eh ang dami talagang lumalabas na ads, so dati ito talaga ang problema ko. Kasi nakakaabala ang magtanggal o mag-antay tapusin ang mga ads na yan na bigla na lang sumusulpot kapag tayo ay naglalaro, nagpe-Facebook. Tapos bigla-bigla na lang lumalabas sa screen ng ating cellphone. Tapos lalong-lalo na kapag pumupunta tayo sa Google, kapag nag-search tayo ng mga link. As in paulit-ulit ang mga ads na dumadating. Ito pong tutorial na ito para mawala ang ads or pag-disable ng ads is ito po ay sa cellphone natin, sa mga links po ito. Hindi po ito kasama dun sa ads na lumalabas sa ating Reels, video or content natin sa Facebook. Ito po ang mga ads na kapag pumupunta ka sa ibang apps or link kagaya ng Google or sa YouTube. Kung paano nga ba e panoorin nyo lang ito, let's go. Ganito lang po yun, e-click po natin ang settings ng cellphone natin, tapos hanapin nyo lang po ang network at internet. So yan, e-click natin, and then, makikita niyo dyan yung private DNS. E-click lang yan private DNS, then e-select itong private DNS provider hostname. Tapos gayahin niyo lang ito guys, dnsadguard.com. Dapat same lang ang pag-type niyo, ang letter A ay malaki at walang space. Kaya marami nagkakamali dito kasi nilalagyan nila ng space kaya hindi siya gumagana, cannot connect ang lumalabas sa kanila, or couldn't connect ang lumalabas. Kaya dapat ganito ang ilalagay nyo, pareho sa nakalagay dito guys. So yan lang guys, eh kung tama na e-save nyo lang, then restart your cellphone or e-off muna, then on ulit and try to browse sa Google, mawawala po dyan ang mga ads. Sana nakatulong and thank you for watching. God bless.